So guys, uh, what's up mga people, itong videos for today's natin, maggawa tayo ng atsara. Ito, oh. Isang planggana. Tapos may mga rekado tayo guys, oh. Ah, bell pepper, luya. May halong carrots to. Kaasin, bitsin, asukal. Pero pakuluan muna natin. Na guys, at, uh, magkukuha ako ng init tubig. So guys, oh. Ito siyang badlian ng tubig init guys kasi para mawala yung katas niya, yung dagta. Okay.
Kasi lagi nila akong gamit. Ay, mga
Dito ka. Oh. Para mawala yung dagta guys. Babadlian natin ng tubig na pinakulo.
Ate, ito yung hinahanap.
O, diba? Mga three minutes lang guys.
Pati papalag.
Mawala yung katas.
Ayun na lang pala. Wala nga lang.
Dagta.
Sa akin na, tawagan ko nga.
Ngayon guys, hanguin na natin.
Ako muna.
Kailangan guys, para tumagal ang inyong atsara, kailangan walang tubig, halo. Yan. Kahit isang buwan, ilang buwan, hindi masisira.
Ryan, putang ina niya, malalaglag
Mama, panilas mo.
Eh, sa lahat ng hindi pa nakasubok o nakasuway nito, panuway mo. Para malaman nyo kung paano magawa. Pero gastoso. Malaki gastos.
Paano mo pati?
Kailangan talaga walang tubig guys, halo. Para hindi ma... Hindi siya mamaho, o kaya malangog. Sa Bisaya, malangog.
Ma, madilim.
So guys, buwan bibilangin ito.
Na. Dami na.
Matagal pa ba yan?
Ang sarap naman.
Kaya nga kasi pagdating mo, hindi ko man lang nakapagbihis eh.
Oh.
Natupag mo.
Ma.
Suka, nasaan na yung suka? Two bottles.
Day, hugasan mo ito, Day, oh.
Nawa ang karot.
Yan.
Nawa ang karot.
Ito na guys, mga rekado natin, oh. Mabango to siya. Hindi lang sa bango, ubod na sarap to. Oh. Wala pang ano to, suka. Tapos guys, mayroon tayong anong English nito? Luya.
Day.
Ito na. Ito na guys, oh. Ang patatas.
Ah.
Oh. <laughs>
Magbay ka na, Day.
Yung ganyan na kalaki kay Ate Marian, yung binibili natin bigas.
Diyan mo makita sarap.
Magbay ka na.
Ate sama. Ate sama.
May huwag ka na makulit.
Hindi to cheese ha, luya to ha. Sa lahat ng hindi pa marunong.
Ate sama.
May asin, bitsin na to.
Ang dami.
Suka lang kulang. Saka sukal.
Bilis! Ay.
Sama ko. Tama na.
Atsara na.
Huwag humawak sa damit ko.
Lamion.
Ito yung atsara guys ni Binong. Guys, kalating kilo pero kulang to. Dagdagan lang natin. Pagkatapos guys, imikos-mikos.
Baba, baba ka lang
Mikos-mikos.
Baba, dyan lang ako, baba. Ayan mo muna yan. Kay wala pa suka.
Mikos-mikos.
I-stop mo muna. Guys, last rekado.
Kaya na lang, ganun din naman eh. Magkano lang yan? forty-five lang pala yan.
Hindi mo natin ito do ha.
Oo, oh, may sukli pa siyang ano. forty-five lang pala yan, kaya kalaki. Doon ko
Kita ba to?
forty-five.
kila Ate.
Nakita to?
Mm-mm.
Ganyan kalaki, forty-five na. Tapos magbibili ka na ng sachet, sachet, sachet lang, no?
Hindi na nga ako nagbibili niyan. Gawa ng maubos
Ang bango niya, pero parang nabango
Kaya nga din
naman.
pala ko sa
Hindi ako naubos.
Ba't sa akin ka nakatingin, ma?
forty-five lang pala yan. Diyan ko kay Ada lang
Kasi ikaw lang mahilig
Ah!
muna lang yan.
I think walang matitira.
Tabang.
Tabang gyapon?
Papa, bumulot mo.
Ah, pita na mo sa kilo ang asukal anay. Boya, boya, boya.
Ang anghang di?
Ano mga bilog-bilog, anuhin mo?
Wag man.
Para mo, ano yung ano?
No.
Si Daddy. Ay, si Daddy. Si Daddy.
Guys, tikman ko ha.
Kuha kang asukal kay nanay mo pangga.
Ma, nagbibideo ko. Alam mo naman nagbibideo ko.
Aday. Sabihin mo ko daw si mami ng Patikim na ako.
May ikaw na, May. Kuha kang asukal kila Nanay Pangga. Dali.
One fourth.
Di na kita isama. Kila Nanay Pangga. Kuha kang one fourth na asukal.
Sarap.
Huwag sa suka.
Patikim, patikim ako.
Guys, iubos natin to.
Wala ka ba?
Kaya mo. Kaya nga pin.
Malutong to, Michelle.
Isa, dalawa, tatlong buwan. Hindi masisira yan.
Ma, patikim ako man tataka mo sa suka.
Push mo.
Malutong.
Push mo. Push.
Tikman mo. Tikman mo.
Guys, parang isang kilo to.
Baka marami man, depende nakadepende.
Tama na pa.
Dami kasi, kalahating kilo, uh, kalahating planggana eh.
Ay, ang daming asukal. Sobrang tamis nun na.
Dapat ang ano si mama mo lagayan. Nagawa ko na, Tara. Ang laki ng ginastos ko.
Ang Sara.
Ang ingay ng bunganga.
Ang Sara pangalan mo?
At Sarah. O kaya usa ang maayaw kaya ang asukal para matunaw.
Atsara.
Kuha ka naglagayan, Sil.
Isang planggana naman yun, oh.
Tikman na naman to guys, oh.
Di.
Hmm! Naigo na kayo sulami.
Grabe, nagulat ako. Ako nga ako.
Guys, kung sinong magtatanong kung anong mga rekado, mag-comment lang kayo sa baba. Pindutin nyo ang but, but, ah, button bell sa comment section
Comment section.
Sub, ano, subscribe.
para updated kayo sa aking mga video.
Mapapatay ko to.
Uh, thank you po. Maraming salamat. Bye-bye.
Masarap nga.